Yo, magandang araw mga parekoy. Sa araw na ito ay ipapakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo kung paano namin nililinisan ang aming strainer ng aming seawater cooling. So sa video na ito mga parekoy ay makikita nyo kung paano nililinisan yung ating strainer at kung paano magpalit ng zinc anode sa loob nito. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ayan na nga mga parekoy, ito na ngayon yung ating sea water cooling na strainer. So bago pa papasok yung ating tubig sa loob ng ating pump or yung ating sea water pump ay dadaan muna ito sa ating tinatawag na strainer. So ano nga ba ang gamit ng ating strainer mga parekoy? So itong strainer natin mga parekoy, ito yung nagsisilbing tagasala ng ating uh, seawater bago pa ito papasok sa loob ng ating uh, seawater pump. So dito pa lang mga parekoy, nasasala na yung mga basura dahil nga may ma- yung ating uh, sea chest ay may mas malalaking uh, may mga butas din yung ating sea chest kung kaya nakakapasok din yung ating basura. So ngayon sa loob ng ating strainer medyo maliit yung butas dito at sigurado na mas masasala pa dito yung ating seawater bago pa ito makapasok sa loob ng ating seawater pump. So ayan yung ating lalagyan ng strainer mga parekoy. So yung kinuha kanina yun yung ating strainer. So ito medyo uh, matagal-tagal na rin kasi itong ating uh, barko mga parekoy kung kaya medyo kinakalawang na yung ating strainer. So ngayon mga parekoy, back to topic tayo kung saan ito na ngayon yung ating strainer mga parekoy. So mapapansin nyo na uh, hindi naman siya masyadong kadumi, walang masyadong uh, bagay na nakasala dito or yung mga dumi na naisala dito. So ngayon gagawin na lang natin, since malinis naman yung ating strainer dito, ay maglalagay na lang tayo ng ating zinc anode. So kung mapapansin niyo mga parekoy, yung ating zinc anode dito sa loob ay nawala na. Ibig sabihin yung ating zinc anode dito or yung ating tinatawag na sacrificial anode ay kinain na ng kalawang. So ngayon, tatanggalin muna natin itong ang kanyang lalagyanan ng ating zinc anode at atin itong papalitan mga parekoy. So kukuha muna tayo ng ating tinatawag na tools para matanggal natin itong ating uh, bolt and nut para sa ating lalagyanan ng zinc anode. At ayan na nga mga parekoy, ito na ngayon yung ating lalagyanan ng zinc anode sa may pinakagitna ng ating strainer.
So kung mapapansin niyo mga parekoy, lahat ng ating strainer dito sa barko ay may nilalagay tayong zinc anode. Pag kunyari yung strainer natin ginagamit lamang sa ating seawater. So ibig kong sabihin lahat ng ating strainer ng ating seawater ay mayroon tayong nilalagay dito na ating zinc anode. So ano nga ba itong ating zinc anode mga parekoy? So sa madaling sabi, kung hindi nyo pa napanood yung aking last video kung tungkol pinag-uusapan ko dito, yung, yung topic na pinag-uusapan natin yung ating zinc anode. So sa madaling sabi, yung ating zinc anode mga parekoy ay siya yung ating tinatawag na sacrificial anode, kung saan sinasacrifice niya yung kanyang sarili para siya yung kainin ng kalawang. So dito mga parekoy, kung mapapansin nyo, yung ating strainer ay kasing tanda na ng ating barko, or sa madaling sabi, yung ating barko ngayon ay built pa noong nineteen eighty. So yung strainer dito mga parekoy buo pa, sapagkat yung ating zinc anode lamang yung ating pinapalitan sa bawat panahon para naman yung ating zinc anode lamang yung kainin ng kalawang mga parekoy. So kailangan talaga dito ng maintenance mga parekoy para hindi masira yung ating strainer. At ganyan mga parekoy, maintenance, maintenance lang tayo dito sa barko para hindi masira yung ating uh, mga bagay na ating ginagamit sa mga barko. So, gan so kunyari ganyan mga parekoy, yung ating strainer ay napakanipis na bakal lang yan. At syempre yung dumadaan dyan yung ating seawater, seawater. So ibig sabihin pag seawater mga parekoy, maalat yan, may kasamang asin yan. So sa paglipas ng panahon mga parekoy, kung wala tayong zinc anode na nilalagay sa loob nito, ay posible na kainin siya ng kalawang at madurog yung ating strainer. So ganyan mga parekoy, kahit napakatanda na ng ating uh, strainer dito ay hindi pa rin siya nasisira sa tulong ng ating zinc anode. So ganyan kaimportante yung ating zinc anode mga parekoy sa loob ng ating mga strainer. So dapat uh, kailangan talaga ng maintenance na pangalagaan dito yung ating strainer mga parekoy. So ngayon ibabalik na natin yung takip ng ating uh, strainer mga parekoy. At ganyan lang kadali yung ating uh, maintenance ng ating strainer mga parekoy. Kasama dito yung paglilinis ng ating strainer at ang pagpapalit dito ng ating zinc anode para maprotektahan ang strainer at hindi ito kainin ng kalawang mga parekoy. So hindi lahat ng trabaho sa barko mga parekoy ay maduguan. So kailangan lang talaga dito ng tiyaga at pursige lang mga parekoy, dapat mahal mo din yung trabaho mo dito sa barko. So ayan mga parekoy, babalik na natin ito at lilipat naman tayo ngayon sa kabila. At titingnan natin kung buo pa ba doon yung ating zinc anode at kung anong stra- ang status ng ating strainer doon mga parekoy. Baka sakaling meron ding uh, nakabara sa loob ng ating strainer mga parekoy.
Yo, what's up again mga parekoy? So andito na naman tayo ngayon sa ating kabilang makina or sa ating pabor na makina mga parekoy. So eto ngayon yung kanyang sea water cooling na strainer. So katulad sa kabila mga parekoy, bubuksan natin ito, titingnan natin yung loob ng ating strainer kung may nakasala ba dito, at syempre titingnan din natin yung ating uh, zinc anode kung ano nga ba yung estado dito mga parekoy. So ayan, kukunin natin yung takip mga parekoy at subukan natin hilahin. So ayan mga parekoy, napakatigas na kasi matagal-tagal na rin itong hindi naibukas mga parekoy. So medyo kumapit na yung ating bakal. So ayan mga parekoy, kung mapapansin nyo, napakaraming nakasala dito na tahong mga parekoy, may mga plastic pa. At kailangan natin itong uh, linisan mga parekoy or yung ating tinatawag na maintenance para hindi magbara or magkakaroon ng clogging sa loob ng ating strainer mga parekoy at mahirapang makapasok dito yung tubig papasok sa ating pump. So ayan, natapon na natin yung tahong mga parekoy, at kung mapapansin nyo naman dito sa loob at sa, sa kanyang pinakagitna mga parekoy na yung ating zinc anode dito ay nalusaw na at kinain na ng kalawang. So gagawin natin ngayon mga parekoy ay atin itong papalitan para magkaroon ulit ng proteksyon yung ating uh, strainer mga parekoy. So kung mapapansin nyo, napakalaki ng bago at yung luma naman ay kinain na ng ating kalawang. So papalitan na natin ito mga parekoy. At simple lang ulit mga parekoy, bago natin ito ikabit yung ating zinc anode ay atin munang lilinisan katulad sa ginawa natin kanina mga parekoy. So ayan, sinisigurado natin na malinis yung ating uh, strainer mga parekoy. So once na nalinis na yung ating strainer mga parekoy ay pwede na natin ikabit dito sa gitna yung ating tinatawag dito na zinc anode. So ngayong alam nyo na yung ating zinc anode mga parekoy, ay mas maiintindihan nyo na dito kung ano nga ba yung gamit at kung ano ang pinakasilbi ng ating zinc anode sa loob ng ating strainer. So ganyang tapos na mga parekoy yung ating pagkakabit dito ng ating zinc anode ay atin na itong ibabalik sa lalagyanan ng ating strainer. So atin na itong labasan ng seawater mga parekoy para mailabas niya dito yung mga uh, maliliit pa na dumi na posibleng makaharang pa sa ilalim ng ating strainer. So magkakaroon tayo dito ng bleeding. So once natapos na yung bleeding mga parekoy ay atin nang ibabalik yung ating strainer dito since malinis na naman yung ating strainer at bago na dito yung ating tinatawag na zinc anode. So napakadali at napakasimple lang ng gawain na ito mga parekoy. So isa ito sa ating tinatawag na weekly maintenance dito mga parekoy or yung ating uh, tinatawag na pag-aalaga ng ating uh, duty o kasama ito sa ating watchkeeping mga parekoy kung mayroon bang nakabarado dito. So since natapos na tayo mga parekoy, ay atin na itong isasara. At dito na rin natapos yung ating usapin tungkol sa ating pag-aalaga ng strainer mga parekoy, pagpapalit ng ating zinc anode. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video na at pinag-uusapan natin ngayon. At syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section mga parekoy para sa iba pang usapin na pwede nating pag-usapan. Maraming salamat sa inyo mga parekoy. Peace!